Yan na yun. Uy, tumakbo. Ayan na yun, guys. Hala, habulin mo papasan. Halika.
Ang videong ito ay mula sa TikTok na R3IGNQ. Habang naghihintay ng tren ng lalaki ay napansin nito ang imaheng nakasuot ng itim na balabal na nakatayo sa sulok at taimtim siyang pinagmamasdan.
Oh my God. Is that a person, bro, or what? That is mad. Look at that, bro. Is it a ghost or something? Actually mad, bro. That is different. You seen that, bro? Nah, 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 nah. My God is greater. <laughs> My God is actually greater. I don't know how I'm gonna. What's here, bro? It's just that. Nah, man. <laughs> Pray for the kid, man. Make sure you pray for me right now.
So ano o sino kaya ito? Isa kaya itong kulto o mangkukulam? Ano sa palagay mo? Ang video namang ito ay mula sa TikTok na Paranormal Theory. Siya ay nakakaranas ng matinding paranormal activity sa loob ng tahanan nito na nagpapakita sa anak niyang si Elliot. Habang nasa loob siya ay nakarinig siya ng ingay na nagmumula sa maliit na silid.
So there's only me home, and I swear to God there is whirling coming from the cupboard. Hello?
Nagsalita siya ng hello nang biglang mga katok ang maririnig mula sa loob.
Hello?
Binuksan niya ito pero wala namang tao rito. Well, kung naalala nyo ay ito ang continuation ng videong na-upload natin kung saan ang batang ito na si Elliot ay iginuhit ang imaheng nakikita niya sa loob ng kwarto nito. Ginuhit nito ang multong nakasabit sa kisame ng kwarto niya na ayon sa kanya ay gumagambala sa kanya at pinagbawalan raw siyang sabihin ito at ipaalam kanino man. Ito ang short recap ng footage.
What does he do?
I'm looking at the
Oh, really?
But I'm not allowed to tell him.
Elliot? What are you doing? Oh, really? Are you crying?
Ngayon i-proceed tayo sa mga sumunod na nangyari kung saan ipinaguhit ng ama nito ang imaheng nakikita nito pero pumayag lamang ang bata sa isang kondisyon na sa kanya ito matutulog.
So this is the photo of the hanging man he's seen in the corner of his room. I'm going to ask him to draw. Elliot, can you draw the hanging man for me like you did before?
No, you tell me that.
If I don't let him, what if he can sleep in my room? Is that okay?
Yeah.
So what's this? What's these on his face? What's this? Does he cry quite a lot?
Yes, and you've got to get up there.
Okay. Okay, thank you.
Ayon sa paglalarawan nito ay umiiyak raw ang lalaking nakasabit at may tali sa leeg. Nagwawala raw ito na hinahampas ang pader. Sa mga sumunod na clip ay nagising si Ricky kaya kinuha nito ang cellphone at nag-imbestiga.
So it's the middle of the night and there's a wailing coming from the bathroom. Hello?
Is there anybody there?
Muli ay nakarinig siya na nakakakilabot na tinig na nagmumula naman sa bathroom nito. Nang papalapit siya ay biglang nag-flash ang toilet. Pero wala namang tao ang nasa loob. Lumapit pa rin ito nang magtanong siya kung may tao nga ba rito ay isang demonic voice ang nagpatalon sa kanya sa gulat. Sa susunod na clip ay nagmumula naman ang ingay sa itaas na hagdanan. Kaya muli ay pinuntahan niya ito upang siguraduhin kung sino nga ba talaga ito.
Hello? Hello? Whoa.
Nang nasa itaas na ng hagdanan si Ricky ay nag-hello ito. Dito nang biglang malakas na nagsara ang pintuan sa bedroom ng kusa. Gulat na gulat siya nang biglang mga yapak naman ang mabilis na patungo sa kanya na mabilis naman niyang pagbaba ng hagdanan. Ito pa ang muling ingay na narinig naman niya na nagmumula naman sa closet.
Hello? There's banging coming from the loft. Hello? Whoa.
Palagian na siyang nakakarinig ng mga malalakas na kalabog mula sa kabinet, pintuan at itaas ng kisame. Ngunit nang sa tuwing titignan niya ito ay wala namang ano o sino man ang maaaring gumawa nito. Pero tila ba mukhang ayaw siyang tantanan o tigilan man lang nito. Isang gabi ay malakas na mga tuktok ang nagmumula sa labas ng pintuan ni Ricky.
Hammering the door down. And it's been like this for about 2 minutes. But there is absolutely nobody there. Hello? Mally, back here. Mally! Mally! Whoa. Mally!
Binuksan niya ito ngunit wala namang tao ang nasa labas. Biglang tumakbo ang aso nito sa gate at nang umalis ito ay bigla itong gumalaw. Pinuntahan ni Ricky ang aso dahil hindi na ito bumabalik. Nang biglang sa likuran niya ay isang nakapangingilabot na tinig ang narinig niya. So ito kaya ang dahilan ng pagkatakot ng aso? Sa huling clip naman ng video ito ay mukhang magpapakita na nga sa kanya ang entity. Na-record ito ng sensor motion camera sa loob ng bahay ng misteryosong nagbukas ang pintuan. Makikita ang maputlang mukhang sumilip mula rito at agad na nagtago. Naniniwala ang mga viewers na isa itong demonyo na kumapit sa anak nitong si Elliot at di umano ay dapat na silang umalis. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Totoo ba talaga ito o gawa-gawa lamang ni Ricky? Ikaw na ang humusga. Ito ay mula sa Haunted Guru G. Ang lalaking ito ay nagpasyang pumunta at mag-record sa di umano'y isang haunted forest. Nagsama pa ito ng kaibigan niya upang i-record ang mga pangyayari gamit ang kanilang motorbike habang binabagtas ang lugar. Nang bahagya silang tumigil,
Seriously seriously camera on रखियो, camera on रखियो।
भाई कितनी गंदी आवाज आ रही है यार।
हाँ कैप्चर हो रहा पूरा। सीरियसली गाइस, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, पूरी तरह से कैप्चर हो रहा है जो मैं देखा। सब गलत हो रहा है, पूरी फैमिली तबाह हुई थी यहाँ पे। और कहते हैं कि उन लोगों की आत्मा वगैरह या शैतान वगैरह दिखाई देता है। एग्जैक्ट मैं कह नहीं सकता क्लियर। दो है साथ में,
भाई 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 तू
दो है, दो।
गाड़ी गाड़ी घुमा यार, और वो
कैमरा ऑन रख, कैमरा ऑन रख, कैमरा ऑन रख। ब्रदर पास आ रहे हैं, देखो देखो, जैसे आपने सभी भाइयों ने कहा था।
घुमा भाई, गाड़ी घुमा यार, देख गाड़ी घुमा यार जल्दी यार,
हाँ नहीं नहीं ब्रदर कैप्चर नहीं रे। तीन है बहन, तीन है। कहाँ चले?
गाड़ी घुमा, गाड़ी घुमा, गाड़ी घुमा जल्दी।
गाड़ी घुमा जल्दी, घुमा यार भाई, घुमा यार, गाड़ी घुमा भाई,
हो रही है।
भाई गाड़ी घुमा यार जल्दी।
Sa isang parte ng daanan ay napansin nila ang isang imahe sa madilim na paligid. Nakasuot ito ng puting damit at di nagtagal ay may lumitaw sa tabi nito. Nang muli ay nagpasya silang bumalik at ito ang mangyayari.
Capture करेंगे, जो भी है कैप्चर करेंगे। स्पीड से निकलते, full speed से।
भाई फट रही है यार।
अरे अरे टेंशन मत ले, मैं फुल स्पीड से निकलेंगे, काई ब्रेक। पहले कौन 4 जने थे शायद, मुझे 3 तो नोटिस हुए, तो 4 लगा मुझे।
अरे यार
जो भी होगा देखा जाएगा। क्या ना कैमरा लेके तेज चलाऊंगा मैं।
हाँ हाँ यहाँ
Mabilis lang nagmaneho patungo sa lugar na kung saan nakita ang imahe at na-record na nga nila ang misteryosong figura. Muli ay nagtapang-tapangan sila at sa ikatlong pagkakataon ay talagang kikilabutan na sila.
भाई यहाँ पे आते ही हवाएं।
पूरे 6 मिनट हुए और 6 मिनट में आपने देखा कि क्या हुआ भाई, जिस बंदे ने मुझे हाँ लेकिन क्या कर रहा है, यहाँ से निकले, यहाँ से
देख यहाँ से बहुत दूर पड़ेगा यार अर्जुन यार।
वापस उसी रास्ते से जाना है। और देखो हिम्मत कर रहा हूँ मैं, वो मन में डर है लेकिन इस पर चलेंगे। धीमे धीमे से घुमा दे, गाड़ी ऑफ हो गई थी बीच में वहाँ।
करण भाई को ले आते तो काफी सही रहता है यार।
अरे मुझे क्या बता रहा, देख के आएंगे लोगों का फोन है।
गिर मत जाइयो, गिर मत जाइयो तो पीछे।
Mabilis silang nagpatakbo ng motor pero sa pagkakataong ito ay hindi lang isa kundi maraming nakakatakot na figura ang nakatayo sa gilid ng madilim na daanan. Dahil rito ay nagpasya na silang itigil ang investigation at hindi na muling bumalik sa lugar. So isa kaya itong totoong multo o mga tao lang din o mas worse ay miyembro ng mga kulto na gustong gumawa ng ritual sa lugar. Ikaw, ano sa tingin mo kamulti? May idea ka ba? Panoorin naman natin ang YouTube channel na Field Days kung saan ang lalaking ito ay nagpasyang magpalipas ng gabi sa isang haunted abandoned mine. Ang mararanasan niya sa gabing ito ay talagang magbibigay sa kanya ng matinding takot at pangamba. Magbibigay ito ng dahilan sa kanya na hindi na dapat ito gawin pang muli.
It's 11:14 at night. We're nearly at midnight. One crazy thing is it's a full moon tonight as well. Baked beans, but the spoon is gone, so we're just going to drink it out of the can. It's still going to be delicious as always. That is beautiful. Baked beans. Cave. Oh my f***ing God. That was the sound. That is the sound. Did you hear that? Look at my arms. I got full goosebumps. It's the chains moving when I climb down the ladder. It's a big, heavy, thick chain. Wind can't move that. Holy shit.
I pray, I really hope you guys heard that chain move just 100% now. I heard it before. I'm 100% certain it's the chain that I walked in, that you climbed down into this cave on. It's moving. You can't move that chain with wind. It's way too heavy. There is no wind coming in here. There's no wind even forecast. Holy shit. You must have heard that just then. Look at my arms, dude. Oh, this is fucked. Holy shit. That's not normal, dude. Well, I'm freaking out. That's that chain moving.
Habang nagpapalipas siya ng gabi sa kuweba ay maririnig ang mga tunog ng kadenang gumagalaw. Ayon pa sa kanya ay malabong hangin ito dahil malalaki ang kadena. Ang nakapangingilabot ay malabong tao ito dahil wala ding sino man ang naroroon maliban sa kanya. So ano kaya ang mga naririnig niya? May ideya ka ba, kamulti? Ang video naman ito ay mula sa YouTube channel na Tabi Apo. Kilala ang channel na to sa mga sagupaang nararanasan nila laban sa mga masasamang elemento. Sa pagkakataong ito ay manananggal ang muli nilang makakaharap. Well, kung matagal ka na sa channel natin ay na-cover na natin ang part 1 ng video ito, which is nasa baba ang link. Sa clip na ito ay hinabol sila ng babaeng tinatawag nilang si Mary.
Papasan! Teka lang, Papasan! Hinahabol ako, Papasan! Atras, atras! Patay tayo dito! Hinahabol tayo! Ala, wag lang! Mary, wag! Wag, Mary! Baka mamatay tayo dito! Mary, hindi naman namin sinasaktan yung kalahating katawan mo! Inaalagaan nga namin yan eh! Uy! Lunupat na tayo, Papasan! Mamamatay tayo dito! La, la, la. Wag na, Mary! Tama na, Mary! Mon, orasyonan mo, Mon! Oh, hawakan mo. Hawakan mo. Sige, Mon, orasyonan mo.
Ayaw silang tigilan ito at tila ba galit na galit sa kanila. Nang tumigil na ito ay ginamitan na nila ito ng orasyon nang biglang ito ang mangyari.
Mon! Oh, hawakan mo. Hawakan mo. Sige, Mon, orasyonan mo, Mon! Bangis na.
Mon! Baka dagitin ganyan!
Hinawakan nitong mahigpit ang lalaki at biglang lumipad palayo. Nagsisigaw si Tabiapo na bitawan ang kapatid nito.
Hoy! Huwag mong saktan yung kapatid ko! Mon! Lumipad sila! Ayun sila! Mon! Bitawan mo kapatid ko! Malagnya kang manananggal ka! Ayun sila guys, oh! Nagsabulo sila! Nasa taas! Bitawan mo kapatid ko! Grabe! Kakatakot to. Mon! Nasaan na yung dalawa na yun? Kakatakot dito, ako lang mag-isa.
Sinundan niya ito hanggang sa ito ang mangyari.
Sombrero to ni Mon, ah. Nakakaawa yung kapatid ko, sombrero lang naiwan. Mon! Ayun mga katabs, tingnan niyo. Mon, lumaban ka! Sige! Patayin mo yan! Parang dito lang yung... Saan na kaya dinala si Mon? Grabe yung manananggal na yun. Mon! Nasaan ka na? Grabe. Ang lakas ng manananggal, oh. Huwag mo yung saktan kapatid ko. Kawawa yung kapatid ko. Uy! Binitawan na si Mon, oh. Ayun. Mon!
Mon! Grabe. Napano ka? Ang dami mo sugat mo.
Ayon sa kapatid nito ay nagmamakaawa siyang pakawalan ng manananggal at di nga nagtagal ay binitawan siya nito na siyang pagkalaglag niya mula sa ere.
Ah, ayan o. Sakit ang likod ko. Ano bang ginawa sa'yo dun? Ah, grabe. Ah, ang sakit. Dami mong sugat mo. Ah, nagmamakaawa ako sa kanya na ano, ibaba ako eh. Tapos tingnan mo yung ginawa. Kinalmot ako, Papasan. Ah, baka maging manananggal ako nito. Kawawa ka naman, Mon. Aalis na tayo dito, Mon. Ay, yung sombrero ko, asan? Nandito. Isuot mo muna to. Dami mong sugat to. Aalis na tayo dito, Mon. Lakas na, Papasan. Huwag na tayo magtagal dito. Baka mamatay tayo dito. Tara. Halika dito. Tara, Mon. Umalis na tayo dito. Sumakay ka na, Mon. Bilisan mo. Bilis, Mon. Paandarin ko muna to. Mon. Oh, bilis, Mon! Takbo! Oh, bilis, Mon! Oh, bilis, Mon! Takbo, Mon! Takbo, Mon! Nandito siya! Mon! Mon! Takbo!
Nang papaalis na sila ay biglang sumulpot ang manananggal sa sasakyan nila.
Oh, bilis, Mon! Takbo, Mon! Takbo, Mon!
Kaya naman kanya-kanya na silang karipas ng takbo makawala lang sa nagwawalang manananggal. Well, kung gusto nyong mapanood ang part 3 ay bumisita na kayo sa YouTube channel nila na TABIAPO. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.